Minsan kay hirap limutin ang nakaraan, lalo na kung masakit ang nababalikan. Tagos sa puso na nagdaan, di na mauulit kailanman. Tumulong man sa iba, hindi naman ito nakikita. Mga sayang naaalala, hindi naramdam pagpait ang nadarama. Bibigyan ka daw ng ganitong pagsubok para mas maging matibay sa lahat ng nag-aamok. Sarap ng buhay yung matatamo kung di mo dinaya lahat ng proseso. Magpasalamat sa mga biyaya. Kaloob niyan ay mga pagpapala. Bigay ng Diyos ngayon tinatamasa na kailanman hindi dinaya. Magmalasakit sa mga taong tumutulong kahit hindi sabihin lahat ng naitulong. Para lahat ng tao ay tulong-tulong. Para sa kinabukasan at pagsulong. Gawin natin motibasyon sa araw-araw na inspirasyon. Huwag isipin ang mga negatibong imahinasyon na tumitigil sa iyong mga impormasyon. Nangangapa man sa una. Sa sarili mo, ikaw ay maniwala. Walang imposible sa lahat ng pagpapala, lalo kung kasama mo siya sa lahat ng mga biyaya. Tara, kain na ng malala. <laughs>